Ayan guys, isa sa tinake dyan. Ayan si Direk guys, oh, si Direk Ambo. Lahat ng naglalakad dyan na makikita sa frame, bayad yan guys. Ayan si Kuis Andrew at Idol Noni guys, oh. Hindi ko alam na sila pala yung makakasama namin sa scene dyan. Kasi hindi naman ako na Ichi Boy Karkar na naman nga po pala nasa inyong screen at on the way na kami nito sa kung saan kami susunduin ng service. Take 2 kasi ang dilim daw eh. <laughs> Tapos ayan, nandito na kami sa hintayan. Alam nyo ba saan to? Sa ABS-CBN lang naman. Parang first time nakapunta ng ABS eh, no? Then ayun, dumating na yung puting van nakikidnap sa amin. Tapos ayan, on the way na kami sa pagsushootingan namin. At sa Cavite nga pala location yan, grabe. Malayo pero grabe kasi magpatakbo yung driver. Lumilipad na yung sasakyan sa bilis eh. Tas boom, nakarating na guys. Ay ang mga tao na yan, lahat yan guys, talent. Dati ang tawag ko dyan, extra. Pero talents po pala yung tawag. Tamang video-video lang, halata bang walang tulog yan. Tas ito pala yung buhok ko niyan guys, pag tinanggal yung cap, parang may kamuka. Tapos ayan, first meal of the day. Ayan guys, prod team yan. Nagsusulat na sila sa clapper board.
Para alam kung sino yung nagawa ng camera tapos
Ayun no, lumalaban talaga yung buhok ko dyan, ayaw pumatag. Tapos ayan guys, prod team pa rin yan. Nagbababa na sila ng cameras. Siguro ano to guys, fight choreographer or director, no? Ayan, patuloy pa rin sila nagbababa ng mga equipment dyan guys. Ayan guys, yung mga tent ng artista dyan. Naka-aircon pa yan, panis. Tapos sabi kami na raw sa salang, kaya pumunta na kami niyan. Kaso pagdating dun, hindi pa naman pala kami.
Ano gusto mo?
Ganyang karaming tao sa set guys, oh. Isipin nyo yun, nairaos ko yan. <laughs> Ayan guys, isa sa tinake dyan. Ayan si Direk guys, oh, si Direk Ambo. Lahat ng naglalakad dyan na makikita sa frame, bayad yan guys. Planado yung mga ganyan, mas kilakad lang. Tapos ito pala kami guys, yung mga naging tendero at tendera doon. At ayan si Tatay Naldo, yung pinagpasahan ko ng audition. May cut din siya dyan guys. Siguro malaki yung cut nila dyan. Tapos ayan, nandito na kami sa loob ng palengke. Malapit na kami mag-umpisa niyan. May mga barangay din dyan para sawayin yung mga tao sa palengke. Kasi di ba sa palengke, maingay yan eh.
Ayan si Kuys Andrew at Idol Noni guys, oh. Hindi ko alam na sila pala yung makakasama namin sa scene dyan. Kasi hindi naman ako nanonood talaga ng Totoy Bato in the first place. Nanood lang ako nung inaabangan ko na kung kailan lalabas. Tapos ito, oo ako ng oo. Pagka-search ko, hindi naman pala niya anak, magkapatid pala. <laughs>
Anak
Anak niya po yun. Nakailang take na kami niyan, medyo paulit-ulit kasi iba-iba yung shot na ginawa. May wide, may nasa likod yung camera, may nasa harap ko. Hindi kasi kaya ng isahan to dahil magulo yung place. Tapos ito, galing sa angle ko kaya katabi ko yung mga videographers dyan. Tapos ito naman, nasa harap ko. Eh. Tapos ayun, tapos na guys, tanghalian na. Libre kain lang dito guys, sarap. Tamang tulog lang muna. Tapos pangit na ito guys, umulan. Mga bag na lang tuloy yung mga nakaupo. Walang hiya. Tapos ayan no, mukhang pagod na ako niyan. Pwede naman na kasi sanang umuwi niyan kaso malayo. Kaya makikisabay na lang talaga ako niyan sa service para libre na rin yung uwi. Imbis mag-commute, di ba? Mababawasan pa yung sinahod ko. Tapos ayan, ginabi na, shooting pa rin guys. Tamang nood na lang ako dyan. Tapos buti may pakape sila rito. Tapos ang dami pa. Ayun, finally. Natapos na ang lahat, makakauwi na rin. Ayun, okay naman yung experience. So, sana next time main character na tayo, di ba? <laughs> Hindi lang basta talent. Tapos ayun, may pa Jollibee pa pala nung uwian guys. Sarap. Yun lang guys, peace out. Kay Kong Dwayne ako. Nakita mo naman yung braso nun, di ba? Pag na-headlock si Totoy, naku. Tapos ang laban.
Pareng Carl, ikaw ba? Kanino ang pusta mo?
Kay Congressman Dwayne ako, pre. Nakita mo naman yung braso nun, di ba? Pag si Totoy, na-headlock, naku, tapos ang laban.
Kay Totoy Bato.